Yun, good morning. General cleaning ulit dito sa ating bakuran. So, sabi ni Andy nga, nung nakaraan, itong part na to, parang gusto niya palagyan ng lamesa. Tapos lalagyan namin ilaw. Tapos ikukulong namin na to. Itong stretch na to, bakod. Tapos papaano kami dito ng lamesang kawayan. Tapos may bubong hanggang dyan sa may lutuan. Para yung mga hayop hindi na nakakapasok dito. So, yan. Tapos yung dito na medyo maputik sa may gripo, pabubuhusan natin ng graba para hindi maputik kahit mag-uulan na. Yan nga. Kasi may itak. Ito tatanggalin na namin. Oo.
Kasi nga ba itak?
Unahin na muna yan. Unahin na muna ito. So, yun yung plano natin. Hopefully, siguro, kung kaya sa budget itong katapusan. Tapos dito yung duyan. <coughs> Daga ba dito? Stick. Tapos lalagyan natin ng tali. Para pagkatanggal na rin ng mga
I'm just a girl. I'm just.
Yan guys, oh, kahit papaano luminis na, oh, pati ron. Ito, lilinisan na lang namin yan. Bubuhusan. So ito, matatanggal kila Altered mamaya. Unti-unti lang. Importante na natanggal na yung ano rito. Ayan. Kung matagal na kayo sa channel namin tsaka sa FB, makita nyo kung gaano kagubat yan. Pati yung basurahan dito dati na unti-unti namin na ilagay dun. Tapos doon na lang kami nagtatapon ng basura. Tapos naisip ko rin guys, total wala pa namang ganong budget. <coughs> Excuse. Pwede palang lagyan ng net dito. Iikot ko lang dyan sa may mangga. Tapos maglalagay lang ng poste dito. Dyan. Tapos isa rin dito. Dyan, isang poste rin dyan. Para ang mangyayari, isa dito, parang triangular tong part na to. Tapos ito, parang medyo parang square. Yan.
Para medyo ano siya. <coughs> Excuse. Parang ano. Ayan o. Ikakabit yung net diyan sa may bubong. Tapos ipapaikot dito hanggang dyan. Tapos may poste dyan. Tapos dun ikakabit. So kulong yung Rhode Island Red natin dyan. Tapos dito, from dito naman sa mangga, maglalagay tayo ng poste ron dyan sa dulo niyang pader. Tapos dyan ikakabit. So dito naman yung triangular. So pwedeng yung mga maliliit na bibi manok dyan na muna. Sa maliit na yan, sa triangular na yan. Tapos, since maglalagay tayo ng poste nga dyan, pwede naman nating ikulong yung mga bibi dito sa likuran na to, sa pinakalikuran. Yan. So mula naman dyan sa poste na yan, i-cross natin hanggang dito. Yan. Or either maglagay tayo ng isang poste pa rito para doon natin ikakawit yung net para yun yung magiging entrance natin. Or pwede naman dito. Pwede dyan. Or maglagay din tayo ng isang poste rito para dyan na rin tayo papasok. Yan. So yun, para ang gagastusin lang natin, total <clears throat> nangungupahan lang naman tayo rito, eh yung net lang. <clears throat> At least kung makahanap na tayo ng <clears throat> malilipatan natin na medyo permanente na, kung pala rin at pagkakaloob ng Panginoon na makabili kami ng lupa, <clears throat> madaling tanggalin, ilipat. So katulad nito, babakbakin na lang yan tapos ililipat. Yan o. Ito yung sa apal. Tapos ito itapon na rin ay Andy. Yan. Sarap na sarap yung dalawang kambing natin. Oh. Nakahanap sila ng uupuan nila. Oh. Ah, yun na nga. Naghanap nga ng pupugarin yung manok. Oh. Ayun oh. Andudo na siya oh.
So, malamang dyan na yan mangingitlog.
Iniwan mo yung itlog mo.
Ha?
Iniwan mo yung itlog mo.
Hindi, hindi niya itlog yan. Ibang manok yan. Yun yung kasama nung Rhode Island Red doon. Di ba nangitlog na yan doon? Tapos, nagulat ako na wala. Hula ko kinain nila. Hindi ko alam kung yung barako kumain. Andy, tapon nyo na yung mga yan. May manok doon oh.
Uy, natutulog.
May manok. Manok ba yung bibi?
Unknown.
Kalapato.
<laughs> Unknown creature.
Kalapato. Tanggalin nyo na yung mga sanga-sanga na yan.
Wala, ginising mo siya.
Lahat.
Gising yan!
Tulog yan ako ganyan, oh.
Hindi!
2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14.
Uy, ang ginagawa niyo dyan?
Tama. Oh, sisirain nyo yung drum ko.
Mga sira.
Si Rani kasi na. Si Rani kasi.
Ano? What can you say?
Meh.
What can you say about
<laughs> Ngayon po yung ano natin, oh.
Edit mo yun. Sabi mo, huh?
Uy!
Ay! Edit mo. Tapos sabi mo,
Ayun na siya, oh.
ang tulog na naman ako. Ganun.
<coughs> Yan yung manok natin dun sa ano,
Edit.
Yung ko nga, eh, edit ko yun sa'yo.
sa kasama ng Rhode Island
Sige.
I'm such power.
na nangingitlog na tapos na ano, na istorbo.
I'm so powerful kaya.
So hindi siya effective na magkasama sila doon sa scratch pen kasi kinain lang yung itlog kahit naglagay tayo doon ng ano, kahit nilagay natin yung, ayan, yung itlogan na yan. Dapat siguro bago, eto,
So maasim.
kunin niyo, damputin niyo yung mga basura, ilagay niyo rito para isang bitbitan.
Gawa ng ano.
Nawawala yung ano.
Ate, ate, gawa ng manok.
So yan. Yan ang plano natin ngayon dito.
Ang plano natin is plan.
Ito, nag-iingay na rin. Mangingitlog na rin po yan maya-maya. Yan yung ating Rhode Island Red. <clears throat> Ito naman ating mga sisiw. Dalawa na lang natira kasi ayun, tatlo pala. Tama ba? Tatlo. Rhode Island yata to.
Ako yung gaspan? Wawa. Pero
Ah, Rhode Island nga. Ay, hindi. Eh, kita mo, nababali na oh.
Hindi, oh, kawawa na.
Kawawa naman yung dustpan natin eh. Ito yung masungit, matapang na ano. Matapang na <laughs> hindi. Ito yung native.
Ayan o.
48 days.
So, hindi na malaman ko ilang days na po itong mga to. Ayan sila oh. Lalaki na oh. Masihiyang lang naka-free range na kulong. Ayan oh. Tapa oh. Ayan na, nanawa nila sa sakang nyog. Pero kakainin nila yan maya maya. Pero nasan yung ating, ayun oh, ito yung ating Rhode Island. Ayan, aabangan natin yung mga yan. O bakit tatatlo kayo? Asan yung isa? Ha? Asan si isa? Si Fort RIR, Rhode Island Red. Medyo malalaki na rin po sila. Sisiw pa lang yan. Ang laki lang po na yan. Ayun, ganun lang po sila dati. Ngayon, lalaki na oh. Asan yung isang Rhode Island? Ayun yung Rhode Island na inahin oh. So, yan. So, abangan lang po natin yan yung itlog nun. Tsaka yung Rhode Island pag nangitlog. At tsaka yung isa dun sa loob. Kung mangingitlog po ba silang tatlo ngayon. Yan. Tapos yung update dun sa tatlong winalay natin na sisiw tsaka si Dilaw. Anong nangyari? <clears throat> Pinagsasakop na. Lumabas tuloy parang nanay nila si Dilaw. Kasi nung wala nga pong nawala sa iisip ko na yung ilaw nung gabi. Ayun. Sumukob yung mga tatlong sisiw dun kay Dilaw. Which is inano naman niya. Tapos mga 1:30, alauna, sinindihan ko na yung ilaw. Ayan. So, yan lang po muna sa ngayon. Nakapaglinis na kami. So, ang sarap ng tignan. Itong nakalaylay na nyug na to. Ang dahon ng nyug. Puputulin din po natin yan. Tatanggalin natin. Yan. Wala rin tayong panungkit eh. Ganda sana sungkitin yung mga tuyong ano, sanga ng nyog para hindi na bumagsak pa sa amin pag naglagay na dyan ng duyan tsaka ng lamesa. Yan guys, 8 na yung itlog ng native. Tapos baka maglimlim na, so isinama na namin yung isang Rhode Island. Ang tanong, eh, malilimlim ba niya ba yung ganyang karami? So yun. Yun lang ang tanong dyan. Si Andy po mag-iikot ng ating mga itlog sa ating DIY incubator. So iharap mo lang yung may number. Yan, para maipihit. Yan.
So yan po yung markings para alam namin na naiikot siya. Yan. Plus 6 daw sabi ni Altered. Yan. Tapos itong huli. Okay. So yun lang po. Tadan! So tatakpan na ulit natin. Yan. Saka natin papatungan. Nakawalan natin sila. Tatlo. Hopefully makasurvive po sila. Ayun, nag-iingay yung inahin na pinakawalan na rin natin yun kasi yung isang itlog niya actually nawala, tingnan nyo. Ayan guys, oh. Pagsilip ko kanina, wala na yung isang itlog. So hindi ko sure kung kinain, pero wala yung mga shells. Hindi ko kabisado kung pati ba shells kinakain ng mga manok pag ano. So, yun po yung hindi natin alam. So, pa-comment po kung kinakain po ba ng manok pati mga shells. Or baka merong nakakuha na ibang predator. Maaari ahas o yung bayawak. So hindi natin alam. Pero nung tinignan ko dito, medyo basa itong ilalim. Ayan o. Ayan o. So feeling ko kinain. Baka pati shell kinakain nila. So yan. So yung lima, nakuha na natin. Iniisip ko tong si Dilaw kung isasama ko na po siya. Kaya nga lang masyado pa siyang maliit. So tsaka na lang po siguro. Yun. So yun lang po yung update natin sa ngayong araw. Sa mga napadaan po dito sa ating munting channel, pa-like, share, and subscribe na lang po. Pahit na rin po ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong uploads po namin. So yun lang. Hanggang dito lang sa muli. Peace out.